Yo, what's up mga kapasyal? Nandito tayo ngayon sa Vermosa, Imus, Cavite. Along Daang Hari extension lang to. So, masarap maglaps dito, masarap mag-ikot-ikot, magbike kasi maganda yung lugar, tapos marami pang maniniyot. Pero syempre, pag napagod ka, maghahanap ka ng almusalan or kapihan. Kaso nga lang, kung medyo tight ang budget, medyo mahal or pricey dito sa along the road. Kaya naman, ipapasyal ko kayo dito sa paboritong kapihan at almusalan namin. So tatawid ka lang dito sa eskinitang to, halos tapat lang ng McDo yung tawiran yan. Dire-diretso mo lang yan, tapos may makikita kang signage ng Kapehan sa Bukid. Then maraming siklista doon, pwede ka makipagkilala, makipagkwentuhan, at makahanap ng mga bagong makakasama sa ride. Unfortunately, last February, nawala ang Kapehan sa Bukid. Siyempre, maraming nalungkot. Maraming nagpost sa mga sentiments nila, pati mga memories nila ng tambay dito sa Kapehan sa Bukid. Siyempre nga naman, maraming nabuong mga pagkakaibigan dito at pagkakaibigan. Ay! <laughs> Pero, good news, ayon sa ating bubwit, operational na ulit ang Kapehan sa Bukid. Kaya naman, papasyalan natin to ngayon din. So, let's do this! Traqsph Philippines, come on!
Ayan, Vermosa. Morning. Kaya alam mo ba yung bagong Kapehan sa Bukid? Diyan pa rin yung daan?
Pero mas malapit.
Mas malapit. So, thank you kuya. So, doon pa rin pala ang daan. Tayo lang tayo ng green. Ayun, green na.
Ayan, good morning, oh. Kain tayo. Guys,
So pagpasok nyo dito sa may eskinita na to, konting kembot lang, may simbahan dyan sa kaliwa, yung kulay pula na may white na cross. Tingin lang kayo sa kanan, may makikita kayong signage na Kapehan sa Bukid. Pasok lang at yan na yun, di na kayo mawawala. Oo nga pala, kung balak nyo pumunta sa Pedal Up this coming May 4 and 5 sa Sunken Garden, UP, at balak nyo bumili ng mga merch ng Traqsph Philippines at saka merch ng Sarap Magbike ni Master Ian Howe, download nyo muna itong Traqs app para makakuha kayo ng 10% discount. And gamitin nyo, kung papadya kayo papunta, gamitin nyo para may additional 5%. So equivalent to 15% pag bumili kayo ng mga merch. So, ano pang inaantay nyo? Download the app now and use our referral code Bino TV. Huwag kakalimutan, Bino TV. <laughs> Let's do this. Come on!
Ano po, parating na po. Wala ko yung sila. Padating na po yun. Iwanan ko yung sandok eh. Wala tuloy akong sandok.
So yun, medyo napahaba yata yung tambay <laughs> namin at muntik na kaming kuhain ng mga aliens kaya uwi na tayo. Hanggang sa susunod na pasyalan. Paalam!